Literal na uminit ang bugbugan ng grupo ng mga musikero laban sa nag-iisang lalaki. Ang pinagtulungan biglang nagbuga ng apoy. Narito ang Frontline News Abroad ni Gerard de la Peña.
Sa video na ito sa kalsada ng Morelia, Mexico, nagkakapisikalan ang dalawang street performer. Maya-maya, isa pang kasamahan ng nakaputing lalaking musikero ang rumesbak. Pinagtulungan nila ang nag-iisang kaaway. Nagdatingan na rin ng iba pang backup at kinuyog ang lalaki na isa palang flamethrower o yung sa mga perya na nagbubuga ng apoy. Yan ang pinanlaban niya sa grupo ng mga musikero. Nagbuga ng apoy ang lalaki. Sinubukan siyang lapitan pero sadyang nagngangalit ang apoy. Sa hiwalay na video, makikita ang ilang musikera na nagliliyab ang damit. Ang isa nga nagpagulong-gulong sa kalsada para mamatay ang apoy. Base sa investigasyon ng mga pulis, nag-ugat ang away sa agawan ng kita. Wala namang inaresto. Dinala sa ospital ang flamethrower matapos magkasugat. Nagbabalita mula sa frontline, Gerard de la Peña, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.